Magandang hapon mga kamama! Welcome back again kay Kamama Pau Vlogs! Ngayon magbubungkal tayo ng kalupaan doon sa company ng ating kapapa kasi yung, yung boss niya, pinagtatanim kami doon sa kanyang lupa kasi malawak yung lupa niya, wala naman nakatanim. So sabi niya kung gusto daw namin magtanim ng mga gulayin ay pwedeng pwede daw. So ngayon titingnan natin yung, yung lupa na yon. At nakapunta na dati kami doon ni Kapapa, pero hindi pa namin nabungkal. So ngayon bubungkalin natin at ito try nating magtanim ngayon kung po pwede kasi uulan bukas. Well, kung hindi kami makapagtanim ngayon, bukas na natin itatanim. So yon, pero ngayon, kailangan na nating dalahin yung mga pananim ko at magbubungkal na tayo. Samahan nyo kami doon! Lahat, meron pa nga pa pala tayong natitirang potato na nandito. Yan, nung natitira natin nung nakaraan. Itatanim na din natin, sayang. Dalhin din natin, pero meron din kaming potato doon na binigay ng boss ng ating kapapa. Idadagdag lang natin ito. Yung isang tumpok. Yung sili, di, doon yun. Kasi ano yan, bell pepper, papa. Kasi may bell pepper na ako dito eh. Doon na yung iba.
Ay, yung kalabasa yun.
One, two, three. So ayan, doon na lahat. Ito lang yung iiwan ko dito.
Ano ba ito? Patay na. Ayan na.
Wag na yung ano niya yan. Atin sa bahay. Sumisibula yung ating mga beans. Doon yan sa bundok. Yan, bago na lang pag medyo malaki-laki na. Lalagyan natin yan ng ano, tamang taniman doon. So yan, magtatanim na tayo daw. Sabi ng ating kapapa, magbubungkal muna. Dinala na rin natin yung ating mga pinasibol, oh. Ah, malalaki na pala, oh. Ipakita ko sa inyo yung tanim ko. Kawawa. Pero yung iba, umaano na, oh. Ayun, medyo okay-okay naman yung kalubasa natin dito. Pero itong aking potato, okay naman siya. Ang problema, itong mga kamatis ko parang natutuyo, natuyo yung mga dahon kasi nga, eh, two weeks na malamig. Pero ngayon, medyo nabubuhay-buhay na. Pero mga dry siya, oh. Kaya medyo, ewan ko lang kung aani tayo ngayon ng, ng maganda sa ating kamatis. Ma, mumundok muna tayo. Papaano to? Hmm. Punta na tayo mga kamama sa bundok para magbungkal ng ating kalupaan. Yung kalupaan ng boss ni Kapapa, hindi na sa atin. Nakikitanim lang tayo, libre kasi. So, pagkakataon na nating magtanim, libre lang ba?
Mga kamama, seven fifty-five na po ng gabi. Pero mukhang ano pa lang, tanghali pa lang. Napaka ano pa po ng araw, liwanag. Magdidilim po yan, alas diyes pa. Kaya pwedeng pwede pa kaming magbungkal. So, nandito na po tayo. Papasok na po tayo sa ano, lugar ng company ng ating kapapa. Dati na po tayong pumunta dito, kumuha ng lupa. Yan po ang kanilang mga produkto. Sa Katerba. Yun, hanggang dulo. Napakalawak. Yan yung company nila. Na ayos na ba ang machine, Papa?
Oo.
O, di na, andar na. Nagpo-production na ulit. Ay, yun o, nag-aararo nga. Naglalagay sa ano. So, ayan na po yung ating pagtataniman. So, ayan, nandito na po tayo. Na yan, dyan tayo magtatanim. So, mukhang mahihirapan tayo magbitbit. <laughs> May camera tayo, tapos may bitbit tayo ganito. Pero magdahan-dahan lang tayo kasi baka mahulog tayo sa tulay. <laughs> So, dalhin na natin to ating pananim at tayo tutulay. Dito sa tulay na maliit. Aray ko. <laughs> Hello mga kamama! Ito po yung buhay ko sa Canada. Kapag ka po Sabado Linggo wala akong pasok. Ang libangan ko po eh yung garden ko sa bahay. Pero ngayon, pagkakataon na nating magtanim dito sa medyo malawak-lawak na bundok na ito. Kasi pinatanim kami ng boss namin, ni Kapapa, eh magtanim tayo ng iba't ibang gulay. Para makatipid-tipid naman, napakamahal ng bilihin dito sa Canada. Grabe. Where's Papa? Ayun, may dalang pangatsoy. Ito ang buhay namin sa Canada. Ha, nag-ano-ano lang din, tanim-tanim para makatipid. Sayang. Kasi pag hindi ka, ano, magtipid, Eh, ang mahal na mga bilihin eh. Alam nyo naman ang buhay dito. Eh, talagang pag ano, pag may pagkakataong tataniman, tanim ka. Para bukod sa organic na yung mga kakainin mo, eh libre pa. Yay, may tataniman kami. Ouch! Baba, ayun ako. Hinuli. Yeah. Pero mag-iisip muna kami kung saan kami magkakatsoy. Aling hila, ay, nakabungad na yan. O, pwede. Maganda dyan ang potato. Eh, yung kalubasa natin. Hindi ko alam mga kamama kung puputulin pa pagkahaba-habang ito. Kasi bigay lang to ng boss niya. Madaming ano niya, o sibol. So ito pwede na to ah. Yan, mga pwede yan. May mga sibol na. Mainit mga kamama! Oh, aray ko! Tanim na natin to. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo. Itanim na natin to. Bawat isang pwesto, dalawa.
Oh, dalawa. Ayan. Hmm. Ito na yung mata niya. Dalawa.
Masyadong madaming tumutubo. Madami pa yan kasi yung sa akin pa.
Sa iyo naman ang liliit.
Hindi, pero pareha lang din yun. Pareha lang ng kulay kami. Magandang potato na yan. Purple pagka ano.
Maganda siguro mababaw kasi nga para lumaman. Papasok siya sa ilalim. Kaso nakalimutan natin magdala ng tubig. Pero bukas uulan naman. Hello mga kamama! Kapapatingin! Ihuhunga natin to kung ano. Kung alin pa dyan. Ayun, meron pang malalaki. Ang dami ng mga usle, mga kamama, oh. Tanim sa Pilipinas, tanim sa atin, tanim din dito. Talaga yatang pag-iti, pag ipinanganak ka na magsasaka, ay kahit, ka, kahit saan makarating <laughs> magsasaka pa rin. Yay! Proud magsasaka here in Canada. So yan ang, ka, ang ating company ni Kapapa. Nagpo-production sila, maingay ang makina. Kahapon, alas diyes na tayo umuwi, naglinis tayo dyan. Tayo po ang cleaner dyan. Si Kapapa po ay day off po. Mga kamama, itong tanim namin eh, ipapaubaya na po natin sa ulan. Hindi po namin ito kayang madilig. Wala na lang po ang magdidilig dito dahil hindi po kami makakapagdala ng tubig dito at ay hingal na hingal po kami bago makarating din eh, paahon. Medyo matarik po ng konti kasi hindi po pan mukha lang pantay pero yan po ay paahon po papunta dito. Bale, ito na yung itatanim natin.
Ilalagay po natin tagdala-dalawa. Bahala na po si kalikasan dito kung ano po yung pagsibol niyan. Sana po eh, sumibol po. Yan. <laughs> Yan. Uy, mahaba-haba to ah. Ayun, dalawa. So, yan. Ito pa. May kit-kit pa. Woo! Ha. Grabe. Nakakapagod magdukal. Ito po yung natira natin. Bale, ito galing po sa garden ko nung nakaraang season. Yung pong natira nating potato na sumibol na, na yung iba po hindi ko na nagamit. Ito sumibol na. Abot na abot pa po talaga sa taniman. Kaya hindi na natin kailangang magbili ng potato para magbinhi. Kasi yung natitira ko pong mga potato mga maliliit uh, na hindi ko nagagamit, eh nagkakaganyan. So yan na po yung tinatanim ko lagi taon-taon. Pwede pa yung bikain?
Wala yung ano.
Okay.
Tatlo pa nga ito eh.
Tatlo pa.
Ayan o, tsaka yan.
Ito po, eh, pinakakat ni kapapa natin. Kasi meron pa daw mga sungot-sungot doon sa kabila. Tatlong puno pa daw po ito. Aray.
Ito yung sili. Yan. Kukontinuous natin dito. Bali dyan ay potato. Continuous natin dito yung sili. Yan, yung diretsong yan. Potato yan. Kaso hanggang dyan lang yung potato natin. So, i-extend natin dito yung sili naman.
Dalawa.
Tigdalawa ba? Tigdalawa daw, sabi ni kapapa natin. Kahit kung sinong kanilang palakasan silang mabuhay. Ngayon, kung mabuhay pareho, hindi maganda. Mga deer pong pumupunta dito, sana hindi matagpuan yung ating ano, <laughs> yung ating mga pananim pag namumunga na. Dito po sa Canada, yung deer, ang dami-dami paggabi. Pakalat-kalat lalo na sa umaga. Pero bawal pong hulihin. Yung po lang pwede manghuli, kailangan meron po kayong ano, yung anong tawag doon? Certified po kayo na pwede kayong mamaril ng mga deer. Meron pong kukunin na ano, yung ano bang tawag doon, Papa, yung kinukuha?
Tag.
Yung tag daw po. Kailangan meron ka nun para makapanghuli ka ng deer. Ang lalaki po ng deer dito kasi nga, yun na nga, kumbaga hindi, hindi mo basta-basta huhulihin kung wala ka nung tag. Tapos yung isang tao, isa lang po yata, hindi ko po ma-sure kung isa o dalawa. Ang pwede nilang hulihin sa isang taon. <coughs> Excuse me po. Ako, yan ang sili natin. Maalikabok, kaya nag-hatching tayo. Sorry. Bale mga kamama, marami pong mga damo. Kaso hindi po namin maaalis at napakahirap. Ang inalasan po lang namin ng damo, yung tinaniman lang po namin ng mga ano, ng mga potato. Yung tataniman lang po namin yung ate, aming nilinis.
Kasi magtatanim po kami ng kalubasa, ayun naman po'y gumagapang kahit maraming damo. Yan, maggapangan yan dyan. Sana po, bumunga. Itong kamatis natin, mukhang papatay na. <laughs> Oh, ito mukhang okay. Pero ito, oh, ang nipis ng katawan. Ay po ni Kapapa yung tanim. Yung iba po nandun sa, yan. Yung iba po dito daw itatanim. Dito daw niya pagagapangin yung kanyang kalubasa. Mahirapan tayo mag-harvest dyan, tabingi.
May haharvest yun.
<laughs> Ay, ikaw naman. Positive, Papa. Sabi ni, sabi ko kay Kapapa, mahirapan kami mag-harvest din eh. Kasi tabingi yung kanyang tinaniman. Ang sabi niya, kung may haharvestin daw ba. <laughs> May positive, nagtatanim eh. Ikaw naman, Kapapa. <laughs> Maganda rin sana dito, medyo may space para yung kalubasa natin mga kamama ay ano siya, uh, malaya siyang makagapang. Problema itong mga damong mahahaba. Kailangan din kasi malinis dapat talaga. Malaya silang nakakagapang.
Ilan ba yung kalabasa?
Ilan ba yung kalabasa natin? Tingnan ko nga. Bali, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, Papa. Bay, may melon pa pala tayo pero hindi pa lumalaki. Itatanim din natin dito yon. Pag lumaki na. Sana mabuhay yung melon para next year magtatanim ako ng yung melon at saka honeydew.
Yan.
Wala yung ating taniman kalabasa. Ay Papa, medyo ano yata yan. Maputi. Baka meron niyang ano. Kasi ayan, mal, ayan, ayan, pwede dyan. Kasi merong mga lupa na may kasamang clay. Sa Surigao po, ganyan ang trabaho niya. Araro, kalkal ng lupa, magtanim ng mga mais. Dito sa Canada, ganun pa rin. <laughs> Pero okay lang po, may trabaho naman po yan sa company. Bali, alam po na, ano po lang namin to. Pag wala lang po kami ginagawa. Pag mga day off po, sayang naman. Kasi libre na po yung lupang taniman. Yung pong malawak na lupa na yan ay pag-aari ng kanyang boss. Ayan, kaya wala man nakatanim. So, pinagtanim kami. Para libre na sa gulay.
Wala na.
Ha?
Dalawa ito sa isang ano. Dalawang puno ito.
Pagdikitin mo na lang dyan.
Kalabasa po yan mga kamama. Ay oo, nasa ibabaw.
Kunin mo yung isa doon.
Mama, ipapakita ko sa inyo yung aming mga itinanim. Bali, tapos na po kaming magtanim. Po, yung ano na yan, meron po tayong tatlong piraso dito ang kalabasa para doon po siya gagapang pababa. Meron din po tayo dito kasi hiwa-hiwalay nga po. Humanap kami ng mga gandang lupa-lupa. Ayan. Ayan. Saka yun, bali apat dyan sa side na yan. At dito naman sa linya na to. Yan, sa linya na to. Ay, meron po tayong kamatis. Yan, yung kama may kamatis po dyan. Yan. At dito naman sa mahabang linya na ito, na unang-una natin kina, kinachoy. So ito, ito po, ang tinaniman natin ng potato. Yan, yung mahaba na yan. Yan, hanggang doon sa dulo, bago mga three fourth po doon sa dulo, quarter, bale ang itinanim po natin doon ay ah, sili. Bell pepper po, kasi yung aking hot, ah, yung aking pong siling maanghang, yung maliliit, at saka yung jalapeno ko po ay pinapalaki ko pa. Bale dito sa gitna natin itatanim. At saka kung mabubuhay dito yung okra, at saka yung ano natin, melon. Meron po tayong pinasibol na melon. Yun po ang isusunod nating itanim dito. So yun po, tapos na po tayo. Tapos na po tayo magtanim mga kam... At tayo po ipauwi na. At atin lang po kinukuha yung ating mga kagamitan. Na, payo isang palad, dala mo na. Okay? Ah, sana mga pananim ko eh, bigyan nyo kami ng ani. Ipapaubaya na po natin sa ulan yung ating mga pananim. Ulan na lang po magdidilig dyan. Di po namin pwedeng dalhan ng tubig dahil malayo-layo po ito. So yon ang kapap. Ay, naglalakad na papunta doon sa baba. Nakatapos na tayong magtanim.
So yan, ako nasa ano ba? Oop. Ay, nakalimutan ko. Kukuha pa nga pala tayo ng lupa. Kukuha pa nga pala tayo mga kamama ng lupa. Mayroon pa po akong po natin to. Kasi meron po akong lalagyan ng lupa. Meron po akong pot na pagtatanim, may tataniman po akong pot. May tatanim po ako doon. Magtatanim po ako sa bahay ng sili ko na ano, jalapeno at saka yung ano, hot. Kasi meron dito, meron din sa bahay. Kaya kukuha tayo ng lupa dito. Nako, ang tigas. Saan kaya dito may malambot? Yun, malambot. Hanap po tayo ng medyo malambot kasi yung iba po may halong clay. Eh, hindi maganda sa ating sa ating pananim. Ito medyo malambot. Ibig sabihin, walang halong clay. Ah. Meron po akong pot malaki doon na may wala pang tubo. Wala pang lupa. Aha, ouch. Ha. Grabe, Papa. So, pakita ko sa inyo yung tapak ng deer, oh. Yan, yung mga bilog-bilog na yan, oh. Yan. Yun. Yan, yan, yan. Makikita nyo yan. Tapak po ng deer yan. Malalaking deer siguro. Family. So, yun. Pauwi na po tayo, mga kamama. Tapos na po tayong magtanim sa kabukiran. Thank you for watching, mga kamama. So, yun mga kamama. Pauwi na po tayo. Tapos na po tayong magtanim. Uh, thank you for watching po kay Kamama Pau Vlogs. Uh, don't forget to like and subscribe kay Kamama Pau Vlogs. Bye-bye mga kamama!